Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagbabala na nga daw po si Jimmy Butler sa buong NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang makakaangat nga po agad ang Los Angeles Lakers sa top 8 sa Western Conference. Dahil nga po mga katrops, sa pagkakapanalo ng Miami Heat sa kanilang huling game laban sa New Orleans Pelicans, ay umangat na nga po sa 31 wins at 25 losses ang kanilang record sa standings bilang ika-8 seed sa Eastern Conference. At ang maganda pa dyan ay meron na rin naman nga po sila ngayong kasalukuyang 3-game winning streak, plus 7 beses na rin naman nga po silang nanalo sa kanilang huling 10 laro ngayong season, na isang magandang senyales na kakayanin pa nga po talaga nilang makaangat sa standings bago magtapos ang regular season. Bali 2.5 games lang naman nga po ang lamang sa kanila dito ng ika-4 seed ng New York Knicks. Kaya hindi na nga po talaga kayo dapat pang magtaka kung paunti-unti pang makaangat ang Miami Heat kapag naipanalo nga po nila ang kanilang mga susunod na game. Mismo ang kanilang superstar na rin naman nga po na si Jimmy Butler ang nagsabi sa harap mismo ng camera bago siya ma-eject sa kanilang game kahapon laban sa Pelicans, na oras na nga daw po niya at ang kanilang kupunan na ipakita ang kanilang tunay na laro sa loob ng court. Kaya dyan pa lang ay mukhang makikita na nga po natin muli ang tinatawag na playoff Jimmy sa mga susunod na game ng Miami Heat ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makakaangat nga na po agad ang Los Angeles Lakers sa top 8 sa Western Conference. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na kahit man nga po na ipanalo na ng Lakers ang 7 sa kanilang huling 10 laro ngayong season, ay nananatili pa rin naman nga po sila sa ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po huli ang lahat para sa Los Angeles Lakers na makahabol sa standings. Gayong ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita, malaki pa rin naman nga na po ang kanilang tsansa na makaangat hanggang sa ikawalong pwesto sa standings ng West. Sa katunayan, bukod nga po sa katotohanan ng 2.5 games lang naman ang kalamangan sa kanila dito ng Phoenix Suns, ay ang Suns na rin naman nga po ang may pinakamahirap na game schedule bago magtapos ang regular season. Yes, top 1 nga po ang Phoenix Suns sa may mga pinakanakakalulang laro sa mga susunod na araw, kaya inaasahan nga po na babagsak ito sa standings, which is magandang balita rin naman para sa Los Angeles Lakers. Gayong kapag nagtuloy-tuloy nga po ang pagkatalo ng Suns ay maaari nga po silang makaakyat sa ika-8 seed. Kaya ang kailangan lamang nga po ngayong gawin ng Lakers ay maipanalo ang kanilang mga susunod na laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.